O good vibes muna tayo, mga kaabante, dahil Halloween naman. Mula sa hardcourt hanggang sa stage, basketball vlogger turned pro na si Harmz Mr. Long Bomb Hui ay nagpakitang gilas sa mic at nagbigay ng mala Aljur Abrenica na pagkanta. Ang ibang detalye alamin sa muling pag-abante ni Jonas Lavarias.
Kinaaliwan ng mga netizens ang viral video ni Mr. Long Bomb Harmz Hui na tila nag-ala Aljur Abrenica sa kanyang nakakatindig balahibong boses. Sa naturang video na ibinahagi sa Facebook, makikita si Mr. Long Bomb na nasa isang bar, hawak ang mikropono at todo emote habang kumakanta sa harap ng mga manonood. Binati pa ito ng caption na "Tara, kantawanan na tayo guys," kung saan tampok ang mga awiting Ikaw Lang Ang Aking Mahal at Wonderful Tonight. Hindi rin nagpahuli ang mga netizens sa kani-kanilang mga komento. Ayon sa isang nagbiro, "Basta magaling sa basketball, banuyan sa kantahan, sigurado." Samantalang dagdag pa ng isa, "Kayo naman eh, may talent pero comedy." Sa kabila ng halakhakan at biruan, patunay ang viral video na minsan ang mga hindi inaasahang sandali ang tunay na nagbibigay saya sa online world. Ako, si Jonas Lavarias, Abante Sports, now na.